Si Robert ay animnapu't tatlo taong gulang nang mapagtanto niya ang katotohanan. Ang kanyang umagang pagbangon, na parang maasahang araw-araw na pagsikat ng araw sa loob ng maraming dekada, bigla na lang nawala. Hindi ito humina o paminsan-minsan lang, ganap itong nawala. Sinabi ng kanyang doktor na normal lang ito sa pagtanda. Ngunit pagkatapos ng tatlong buwan, matapos niyang matuklasan ang isang lihim na ibabahagi ko sa inyo, nagising siya tuwing umaga na parang siya, apatnapu taong gulang uli. Ang pagkakaiba, hindi na niya ginagawa ang isang kritikal na pagkakamali bago matulog. Isang pagkakamali na ginagawa ng pitumpu porsyento ng mga lalaking higit sa animnapu taong gulang bawat gabi. Alam mo ba na higit sa kalahati ng mga lalaking animnapu't lima taong gulang ay wala ng umagang ereksyon? Ngunit ang nakakagulat, ayon sa mga mananaliksik sa Harvard Medical School, halos walang kinalaman ito sa edad mismo. Higit pa rito, tungkol ito sa nangyayari sa iyong katawan sa mga kritikal na oras ng pagtulog. At mas mahalaga pa, ang iyong ginagawa sa loob ng siyamnapu minutong bago matulog ay nagpapanatili o sumisira sa iyong sekswal na sigla. Kung ikaw ay higit sa animnapu at nagbabasa nito, maging alerto ka. Dahil ang matutuklasan mo ay hindi nasa anumang bote ng gamot, hindi kirurhiya, at tiyak na hindi pagtanggap sa paghina bilang hindi maiiwasan. Ito ay tungkol sa tatlong biological na switch sa iyong katawan na kumokontrol sa lahat, mula sa daloy ng dugo, produksyon ng hormone, hanggang sa sensitivity ng nerbiyo. Bawat gabi bago matulog, ikaw ay nag-o-on o nag-o-off nito nang hindi mo alam. Isipin mo ito bilang isang kwento ng lihim na buhay ng iyong katawan sa gabi. Sa panahon na malalim na R E M sleep, ang iyong katawan ay nagsasagawa ng isang mahalagang maintenance routine na hindi tungkol sa pahinga kundi sa sexual na function. Dito, ang iyong ari ay nakakatanggap ng pangunahing daloy ng dugo. Parang isang advanced na hydraulic system ang iyong corpora cavernosa. Nang walang regular na pressure check, humihina ang valves, nawawala ang elasticity, at nabibigo ang buong mekanismo. Sa R E M sleep, ang iyong katawan ay automatikong nagdi-trigger ng tatlo hanggang lima spontaneous erections. Bawat isa ay tumatagal ng dalawampu't lima tandang bawas tatlumpu't lima minuto. Hindi ito tungkol sa arousal. Ito ay tungkol sa survival ng tissue mismo. Ayon sa isang pag-aaral sa Johns Hopkins University, ang mga lalaking nawawalan ng mga nocturnal erections sa loob ng tatlumpu araw ay nakakaranas ng apatnapu porsyento na pagbaba sa oxygen supply sa penile tissue. Pagkatapos ng animnapu araw, ang nerve sensitivity ay nababawasan ng kalahati. Sa siyamnapu araw, ang pinsala ay nagiging permanent, at ang tissue ay literal na natutuyo mula sa loob. Ngunit bakit critical ito? Ang umagang ereksyon ay hindi lamang ereksyon. Ito ay health certificate ng iyong katawan. Kapag nagigising ka na may isa, ibig sabihin nito na gumagana ang iyong cardiovascular system, na ang iyong testosterone ay umabot sa peak nito sa gabi, na ang iyong nervous system ay nagko-communicate ng maayos, at na ang iyong blood vessels ay nananatiling elastic. Kapag nawala ito, ito ay alarm bell na may mas malalim na problema. Ngayon, ibubunyag ko ang tatlong gabi-gabing pagkakamali na sumisira sa prosesong ito. Simula sa isa na nakakaapekto sa siyam sa sampung lalaking higit sa animnapu. Pagkakamali B L G, isa, ang lihim na traffic jam. Natatapos mo ang hapunan sa alas negatibo pito ng gabi. Baka may dessert pa o huling inumin. Pagkatapos, matutulog ka sa alas negatibo isa zero. Parang normal, di ba? Ngunit hindi, ang tatlong oras na iyon ay sumisira sa iyong ereksyon. Bakit? Kapag kumain ka sa loob ng tatlo oras bago matulog, ginagamit ng iyong katawan ang hanggang pitumpu porsyento ng available na blood flow para sa digestion. Dapat itong dumaloy sa iyong ari sa panahon ng R E M sleep upang mapanatili ang tissue health at mag-trigger ng nocturnal erections. Sa halip, abala ito sa pagdigest ng late dinner o snack. At mas masahol pa, ang late eating ay nagpapababa ng nitric oxide production ng hanggang limampu porsyento. Ang nitric oxide ay ang key molecule para sa ereksyon. Nang wala ito, hindi nag-expand ang blood vessels, hindi napupuno ang chambers, at imposibleng magkaroon ng ereksyon. Parang sinusubukang i-inflate ang baloon na sarado ang valve. Sa isang pag-aaral sa University of Milan sa limang daan, lalaking higit sa animnapu. Ang mga tumigil sa pagkain tatlo oras bago matulog ay nakaranas ng pitumpu't tatlo porsyento na pagtaas sa frequency ng umagang ereksyon sa loob lamang ng anim na linggo. Solusyon: tapusin ang huling pagkain ng hindi bababa sa tatlo oras bago matulog. Pagkakamali B L G, dalawa, ang electronic assassin. Ang cellphone na hawak mo bago matulog, ang tablet para sa pagbabasa, kahit ang L E alarm clock sa bedside table. Lahat sila ay nag-i-emit ng blue light wavelength na tumatago sa iyong retina at nagpapadala ng signal sa pineal gland, manatiling gising. Ang blue light exposure na ito ay may tatlong mapaminsalang epekto sa sexual function. Una, nagpapababa ito ng hanggang walumpu't lima porsyento sa melatonin production. Nang walang melatonin, hindi ka makakaabot sa deep R E M sleep kung saan nangyayari ang nocturnal erections. Pangalawa, nagdi-trigger ito ng cortisol release, ang stress hormone na direktang sumasalungat sa testosterone. Kapag tumaas ang cortisol, bumaba ang testosterone. Pangatlo, nagdudulot ito ng disruption sa circadian rhythm, na sumisira sa hormonal cascade, kung saan dapat umabot sa peak ang testosterone sa pagitan ng tatlo tandang bawas walo A M. Sa Stanford Sleep Lab, ang mga lalaking walang screen exposure, animnapu minuto bago matulog ay nakaranas ng isang daan at limampu't anim porsyento na pagtaas sa nocturnal erections. Nag-report din sila na mas malakas na umagang ereksyon, mas mataas na libido, at mas maraming energy. Solusyon: walang screens animnapu minuto bago matulog. Kung kailangan, gumamit ng blue light blocking glasses na nagfi-filter ng siyamnapu't siyam porsyento Ng harmful wavelengths. Pagkakamali B L G, tatlo, ang hydration paradox. Parang counterintuitive, ngunit sundin mo ako. Karamihan sa mga lalaki ay nagpapabawas ng tubig bago matulog upang maiwasan ang pagbangon sa gabi para umihi. Makatwiran, ngunit mapaminsala ito sa ereksyon. Kapag dehydrated ka sa gabi, nagiging makapal ang iyong dugo. Ang makapal na dugo ay hindi madaling dumaloy sa maliliit na capillaries sa penile tissue, na nagresulta sa microclots na sumisira sa sensitive lining ng blood vessels. Sa paglipas ng panahon, nag-accumulate ang pinsala, na nagpapababa ng sensitivity at nag-iwas sa full erections. Ngunit may espesyal na paraan ng hydration na hindi nakakaistorbo sa tulog. Ayon sa Mayo Clinic, ang pag-inom ng dalawang daan at limampu mililitro ng warm water na may pinch ng Celtic Sea salt tatlumpu minuto bago matulog ay nag-o-optimize ng blood viscosity nang hindi nagpapataas ng toilet trips. Ang minerals ay tumutulong sa katawan na i-store ang tubig sa cellular level, hindi direkta sa bladder. Ngayon, ibibigay ko ang lima minutong bedtime protocol na nagbabago ng lahat. Sa loob ng labing apat na na araw, maraming lalaki ang nagbabalik ng umagang ereksyon. Hakbang isa, circulation booster, dalawa minuto. Umayo sa tabi ng kama na magkahiwalay ang paa sa lapad ng balikat. Gawin ang dalawampu heel raises. Iangat ang takong mula sa sahig at hawakan ng dalawa segundo. Ito ay nag-a-activate ng calf muscles, na gumagana bilang second heart, para ipump ang dugo mula sa lower extremities. Pagkatapos, gawin ang isa zero gentle pelvic tilts. Ikiling ang pelvis forward at backward habang initense ang abs at pelvic floor. Ito ay nag-stimulate ng pudendal nerve, na kumokontrol sa erection strength at ejaculation control. Ang mga gumagawa nito ay nag-report hindi lamang ng pagbabalik ng ereksyon, kundi mas matagal na intercourse. Hakbang dalawa, breathing reset, dalawa minuto. Umupo sa gilid ng kama at gawin ang apat tandang bawas pito tandang bawas walo breathing. Huminga sa ilong ng apat segundo. Hawakan ng pito, huminga sa bibig ng walo. Ulitin ng apat beses. Ito ay nag-activate ng parasympathetic nervous system, nagpapataas ng nitric oxide, at nag-o-optimize ng C two levels para sa tissue oxygenation. Sa U C L A study, ito ay nagpapataas ng nocturnal erection duration ng average na labindalawa minuto bawat episode. Hakbang tatlo, temperature trigger, isa minuto. Splash cold water sa inner wrists at ankles ng tatlumpu segundo. Ito ay nag-cool ng dugo at nagtitrigger ng rebound effect na nagpapataas ng circulation sa extremities, kabilang ang eye. Ito rin ay nagpapabuti ng sleep depth. Ayon sa Max Planck Institute, ang mga gumagawa nito ay nag-report ng mas mabilis na pagtulog at mas magandang ereksyon. Susunod, ang morning amplification routine sa unang isa zero minuto pagkagising. Bahagi isa, testosterone wake up. Habang nakahiga pa, gawin ang dalawampu Kegel contractions. I-tense ang pelvic floor muscles na parang pinipigilan ang ihi. Hawakan ng tatlo segundo, bitawan ng tatlo. Ito ay nagpapataas ng testosterone levels sa buong araw. Sa isang study sa International Journal of Impotence Research, ang mga gumagawa nito ay may tatlumpu't apat Mas mataas na free testosterone sa tanghali. Bahagi dalawa, circulation Kickstart. Tumayo at gawin ang isa zero bodyweight squats. Pagkatapos ay march in place ng tatlumpung segundo na mataas ang tuhod. Ito ay nagpapataas ng blood flow sa pelvic area. Bahagi tatlo, hydration Protocol. Sa loob ng lima minuto pagkagising, uminom ng limang daan mililitro room temperature water na may lemon juice at pinch ng Himalayan pink salt. Ito ay nagre-rehydrate, nagbabalance ng blood E A, nagbibigay ng minerals para sa nerve conduction, at nag-stimulate ng liver para sa hormone metabolism. Ngayon, tungkol sa pitong pagkaing nagbabalik ng erection power. Ito ay ordinaryong pagkain na nagiging natural Viagra kapag tama ang timing. Isa, nitric oxide bomb, raw beets, eye juice o grate sa breakfast nang walang laman ang tiyan. Nagpapataas ng penile blood flow ng tatlumpu't siyam porsyento sa dalawa linggo. Dalawa, testosterone multiplier. Tatlong Brazil nuts tatlumpu minuto bago ang main meal. Nagpapataas ng testosterone ng labinlima, tandang bawas dalawampu porsyento sa tatlumpu araw. Tatlo, circulation stimulator. Isa os dark chocolate, limampu't lima porsyento cocoa, dalawa oras bago matulog. Nagpapabuti ng endothelial function at nagdi-trigger ng dopamine para sa desire. Apat, nerve regenerator. Isa isa zero G wild salmon dalawang beses sa linggo. Nagre-rebuild ng myelin sheath sa nerves, nagpapababa ng E-risk. Lima, morning energizer, dalawang egg yolks sa umaga. Nagbibigay ng choline para sa acetylcholine, erection neurotransmitter, at vitamin E para sa testosterone. Anim, hormone balancer, avocado, kalahating piraso sa lunch. Nagbibigay ng healthy fats para sa hormone production. Pito, anti-inflammatory shield, turmeric tea sa hapon. Nagpapababa ng inflammation na sumisira sa blood vessels. Iwasan ang mga lihim na destroyer. Isa, plastic poison. Iwasan ang pag-init ng food sa plastic, gumamit ng glass. Nagpapababa ng testosterone ng tatlumpu porsyento. Dalawa, workout mistake. Iwasan ang long cardio. Gawin ang HIIT ng labinlima tandang bawas dalawampu minuto para mapataas ang hormones. Tatlo, sleep position. Huwag matulog ng nakadapa. Matulog sa side o back para sa optimal blood flow. Sa tatlumpu araw na transformation plan. Araw isa tandang bawas pito, mas malalim na tulog, bahagyang pagbabalik ng firmness. Araw walo tandang bawas labing apat na, mas frequent erection, mas mataas na sensitivity. Araw labinlima tandang bawas dalawampu't isa, regular na umagang ereksyon, mas magandang response sa arousal. Araw dalawampu't dalawa tandang bawas tatlumpu, full recovery, mas mataas na confidence at libido. Simulan mo ngayong gabi, pumili ng isang pagbabago, tulad ng pagtigil sa pagkain tatlo oras bago matulog, at manatili rito. Ito ay hindi lamang tungkol sa sex, ito ay tungkol sa buong vitality mo. Ang pagbabalik ng ereksyon ay nagdudulot ng mas maraming energy, clearer thinking, at bagong confidence. Kung handa ka, simulan mo. Ang iyong bukas na umaga ay nakasalalay dito.